Hello everyone! Oh, ang ganda dito, guys, oh. No? Super nice. Ay, ngadto ra mo sa ubos. Wow. Ganda, wow. Hay nako. Ah, mugara, mungadto na karon sa pikas. Maghay mo ulo, mga ulo. Ha? Ito, sa arami to aram kay ngadto oh. Matinumanon ka man oy. Lakaw ngadto. Dudong, wayway, kiki. Pasunod ni Dudong ka. Sa inom siya tubig. <laughs> Lami tubig daw. Wow. <laughs> Sarap. <laughs> Sarap. Sarap daw ang tubig, sabi ni Dodong. Hmm? O nga to, nga to, nga to, nga to. Subay nga to. Subay, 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 subay. Arami, ayun na diha kay mahut. Mga hug mo da, dali mo ri. Nas upaw daghang may kus upaw oh. Asa na inyo kuha?
Na, ako. One, two, oh, ayoko.
Uy, ito na si Ate Guwapa oh. Ito.
Ate Guwapa! Ate Guwapa!
<laughs>
Nayuyab! Nagayab!
Kinsa man to?
Maylin.
Anas Malern. Ha?
Asa ba?
Asa ba?
Ano nga na?
Niyan sa man.
Ah. Johnny! Johnny! Maylan! Maylan! La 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 la.
Why, why? Asa ba Malern ba?
To nag kuan uli.
Yes?
Mama, kami gulo ni ate.